Lumabayan! Lumabayan! Maluwag pa! Maluwag pa! Pito na lang, alis na! Lumabayan! Lumabayan! Sige, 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 sige! Sige! Maluwag pa! Maluwag pa! Kunting ayos lang po.
Magnanakaw! Magnanakaw!
Ay! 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 Snatcher! Snatcher!
Snatcher! Snatcher! Snatcher! Pasensya na po, sorry po. Okay lang po kayo?
Walang iya. Bakit?
Hindi po. Sorry po!
Abe! Oh, Mare! Anong nangyari?
Ay, natabig ako lang yung magnanakaw yan.
Oh,
Natabig ako eh. Eh, okay lang, okay.
Kaya mo
Okay ka lang, sigurado ka.
Oo, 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 okay ako, okay ako.
Naku, paano mga mare ko eh. Maiwan ko na kayo dyan ha. May customer akong asikasuhin.
Salamat,
Salamat, Mare.
Ano sa inyo? Oo, andyan na yung order.
Alam mo, buwisit talaga yung mandurukot na yan. Banggain ba ako?
Lagi ko naman binibilin sa'yo na lagi ka mag-iingat. Delikado na rito eh. Talamak na gulo. Sa edad natin, hindi na tayo pwedeng madamay sa mga ganyan.
Ano lang naman nangyari.
Ano ngayon? Matagal na yung nakawan dito. Nung isang linggo nga, eh, yung kapitbahay namin si Erning, nagsimba lang. Hindi niya napapansin. Kinukuha na yung kanyang pitaka, pinupuslit. O ayan, tinangay na magnanakaw yung pera niya, pati yung pambayad utang sa akin.
Eh, lumipat ka kaya ng lugar. Mahirap na, baka may mangyari sa'yo. Baka manakawan ka pa.
Eh, subukan nila. Wala naman sila makukuha sa akin eh.
Naku, matitinik na mang nagnanakaw ngayon. Baka mamaya pati puso mo manakaw.
Sesper, kung ano sinasabi. Teka nga muna pala. Ano ba yung pinag-usapan natin na pupuntahan?
Ano to, nagsisenior moment ka ba? Nalimutan mo, nung birthday mo, pinag-usapan natin na sabay-sabay tayong kukuha ng I D ng senior. Eh, ito si Salome, may nakausap ng Oscar. Mm-hmm. Natutulong sa atin.
Hmm? Hindi ako pwede, tsaka na lang. Nag-text si Obet. Pupunta raw sa bahay.
Naku, sayang. Magagamit mo na pa niyan pagka nakipag-date ka, may discount ka na.
Tatanda na natin, lalandi pa tayo.
O bakit? Bata lang ba ang pwedeng makipag-date?
At sino naman ang pwede kong i-date?
Naku, ikaw, meron yan. O ayan, may nagpaparamdam na sa date mo.
Ano ka ba? Kaibigan ko lang yun.
Oh?
Ah, excuse me lang po.
Hi, hi, Bogs.
Ah, sige, Siony, mauna na kami, ha?
O sige, ingat ah.
Okay. Kaya, bye-bye.
Ay, Bogs.
Ah, magandang gabi, Bogs.
Ah, maganda ka pa sa gabi, Siony.
Ganun kaagad?
Ah, umuwi na sila. Tara, hatid na kita. Baka may mas masama pa mangyari sa'yo. Halika.
Ay nako, oo nga. Ayoko na maulit yung nangyari sa akin kanina. Okay na ako.
Okay ka na?
Oo. Salamat, Bogs, ha.
Ah, Siony, ah, simula nung ah, nabiyuda ka, wala pa bang nagtangkang manligaw sa'yo?
Meron naman. Marami. Pero hindi ko tinatanggap. Ay nako. Ayoko nang pagkaabalahan pa yung mga bagay na yan. Iba na ang prioridad ko ngayon. Ang maiahon ko ang pamilya ko at makasama ko ang mga anak ko. Bakit mo naman naitanong?
Sayang naman. Maganda ka pa naman.
Ha?
Ah, Siony, ah, kung pwede sana eh.
O, ito na yung bayad ko, ha? Yan.
Eh, wala yun. Saka mo na ako bayaran kapag nakaluwag ka na.
Nako, dami ko ng utang sa'yo.
Isang kiss lang, bayad ka na.
Ano ka mo?
Ah? Eh, sabi ko, ah, uuwi na ako.
Ah, oo. O, eh, alisin mo na rin yung kamay ko.
<laughs>
Ah, sige.
Bukas ulit, ah.
Ah, sige.
<laughs> Sige.
Salamat, Bogs.
Siony, bukas ulit.
Oo. Good night. Bye-bye.
Oh! Kanina ka pa ba dyan?
Hindi. Kakarating ko lang.
Ay, ano na naman yan? Ikaw talaga?
Eh, hindi.
Ba't iba na naman yung amoy mo?
Isang shot lang, mami.
Isang shot, pero parang naligo ka naman ng alak dyan.
Hindi, birthday lang eh.
Birthday, araw-araw na yung birthday dyan. O talaga? O ano, kumusta naman yung tindahan ng ate mo?
Eh, okay naman po. Tumatakbo pa rin. Kaya lang, medyo matumal ang benta eh. Kaya nga po, eto, humihingi ako sa inyo ng pera.
Ay, alam mo, hindi naman ako makakabigay ng malaki-laki. Kunti lang talaga yung mabibigay ko dahil, alam mo naman, marami din tayong bayarin dito.
Eh, mami, ba't kaya hindi na lang po kayo sumama sa amin nila ate sa probinsya?
Ano ang gagawin ko doon? Hindi naman malaking kita doon. Kahit papano dito, nakakadilihensya ako. Na maraming pwedeng pasukan trabaho. Halika na. Gusto mo kumain na? Halika, kumain ka na sa taas. At pauwi na.
Eh, kain na tayo.
Ay! Kayo nga dyan eh, magsiuwi na ha. Gabing-gabi na. Tama na yan. Kunti na, isunog na yung mga baga ninyo at mga atay ninyo dyan. Tama na yan.
Birthday kasi.
Birthday na naman. Araw-araw na lang may birthday.
Ah.
Halika na, halika na, halika na. Kain tayo.
Sige po.
Hallelujah.
Mami, bakit?
Wala. May mga tao lang na nagsisimba pero gumagawa ng kasalanan. Teka na.
Ang Bogs! Sama ng tingin mo sa nanay ko ah.
Ako? Ah, <laughs> Obet, wala yun.
Anong wala? Eh, ganyan-ganyan din ang mga the moves ko pagka meron akong type na chicks eh. Type mo ba siya, ha? Sus! Ikaw, Mang Bogs, ha?
Um, uh, Obet, baka namang pwede mo kong tulungan. Uh, alam mo na.
Ay nako, Mang Bogs, huwag ka na mag-aksaya ng panahon. Dahil kahit natulungan pa kita, eh hindi kanya sasagutin ni Mami. Si Daddy pa rin ang gusto niyan eh. Hmm?
Mm-mm. Oh, thank you.
Pagbalik ko, ipagluluto kita ng masarap na pansit canton.
Ay, nako. Aabangan ko yan. Salamat. Ah, Bogs, dito ka pala. Nakasimba ka na.
Oo, uh, pauwi na nga ako eh. Uh, gusto mo, uh, ihatid ko na kayo pabalik.
Talaga? Oh, anak, ihatid daw tayo.
Ah, sige. Yeah.
Halika, at doon ka muna makakain sa bahay, ha?
Ah, sige po. Ah, <clears throat> Mami, ah, ano, wag na lang, ah, mauna na lang ako doon kila Ate Sheila.
Ha?
Mauna na ako umuwi. Oo, eh, may gustong sumolo sa'yo dito eh. Sige, Mami.
Eh, teka muna. Mas mabuti nga siguro para hindi ka naabutin ng dilim, ha?
Opo.
O, pero text ka, ha?
Opo.
Pag nakarating ka na.
Opo.
Sige. Halika na, Bogs.